Okay guys, welcome back to my channel. Okay, mapagpalang gabi po sa ating lahat. At ano, uh, maraming salamat sa mga taong sumusuporta. Ano po, pasensya na po kayo, medyo paus ako ng konti. Kasi nung nakaraang linggo, eh, napalaban na naman ako sa kakabidyo. Okay, okay. Okay guys, ngayon, uh, papakita ko lang po yung ano, dahil wala akong mai-vlog. Wala akong mai-vlog. Papakita ko lang yung aking mutyang tubig na natitira. Ano, ito na lang po natitira. Hindi ko alam kung kailan uli meron. Yan guys. Sa isang bote, apat na piraso, ano. Apat na piraso po sa isang bote. Yan guys. Yan, apat na piraso sa isang bote. Okay. Bali, kasi ang ginagawa ko, pag may mo order, tinatanggalan ko ng tubig, no? Kasi nga bawal sa bawal sa ano, L B C, no? Kaya tinatanggalan ko ng tubig. Pagdating sa inyo, kayo na lang po ang maglagay ng tubig. Ano po, kung sakaling may kukuha, ano. Okay guys. Ito po ay tinatawag na mutya ng tubig. Iba't ibang klase ang mutya ng tubig, no? Merong bato, no? Ah, bato siya na makikita niyo sa tubig, no? Meron namang jelly na nakikita rin sa tubig. Pero meron jelly na invisible, no? Ito naman po, invisible po ito. Hindi niyo siya makikita sa tubig. Pag may tubig na siya, hindi niyo na siya makikita kasi tubig nga, no? At meron din kasing crystallized na mutya ng tubig. Meron din ako na crystallized na tubig. Meron din ako niyan. Ah, hindi ko lang nilalabas. Kasi crystallized nga. Ang, ang, ang mga crystallized kasi laki siya pampaswerte, no? Mga pampa, ano lang sila. Pero wala silang tinatawag na bertud. Na katulad ng sa mutya. Bihira kasi ang may mutya. Kaya bihira din po makahanap talaga ng mutya, no? Okay.
Ah, uh, ito nakita nyo, moonstone to. Ano, moonstone. Stone po, stone. Yan, moonstone. Yan. Galing to kay ano eh. Kay, ano ba nagbigay nito sa akin? Kay, yan guys, bali ito galing kay Solomon, yung tatlo na yan, no? Tagal na sa akin yan. Sabi niya nga, papalimos ko. Hindi, hindi ko papalimos yan. Souvenir ko yan. Yan, dami ko mga souvenir. Yung iba hindi ko na naipaglalagay. Kasi masikip. Mga souvenir ko. Ito, Santo Niño ko nga yan eh. Mount, Mount Banahaw yan. Yan yung sunog na Santo Niño na nasa Mount Banahaw. Yan, Santo Niño, sunog yan. Siguro kung nakita niyo video niyan dati. Sunog na sunog yan. Ginawa ko lang ng damit, ginawa ko ng paa, ginawa ko ng kamay, pati mukha, sunog. Ginawa ko ng buhok, no? Yan guys, bali ano, guys, yung ibang mga souvenir. Itong ang rosaryo na to, nung pagsisid ko doon sa ano, sa, ah, uh, saan ba ako nun? Nasa Mindoro. Ito nakuha ko sa dagat. Doon. Pagsisid ko, ito nakita ko, rosaryo. Yan. Mga souvenir. Yan. Yan, mga, ah, uh, ito, sa ano, Pangasinan, sa ano, sari-sari, mga pinagkukuhaan ko niyan. Ah, kamay ni Jesus, yung seven angel na yan. Kamay ni Jesus. No, Santo Niño kasama yan doon. Yung pitong Siete Arcangeles. Itong nakaluhod na madre, ewan ko kung sinong madre ito. Ah, bigay lang po sa akin yan. Ah, pinagkaloob sa akin. Tapos, ito namang anong ito, saan ko ba binili ito? Sa kamay ni Jesus din. Ito, doon din sa Manaoag, itong dalawa na to, sa Manaoag. Yan po, sa Manaoag itong dalawa na to, si uh, Senyor San Juan. Si Amang San Juan. Tsaka itong ano, uh, sa ano po binili yan? Sa Manaoag. Okay.
Yan. Mga souvenir. Yan, kamay ni Jesus. Ayan. Sari-sari, no? Siyempre ito, sa Daraitan galing to. Ito, Daraitan. Daraitan. Hindi lang magkasya rito sa aking lagayan. Yan guys, bali. Ito naman sa Mount Banahaw. Hindi makita. Mount Banahaw. Yan, Mount Banahaw. Oh. Ito po ay tinatawag na Tagupaypay. Ano po, kamay ni Angelito. Ayan. Ayan. Ganda ng pagkakagawa. Ayan. Mahal po yan. Ayan. Okay lang to kahit hindi mabili sa akin kasi pinaka-souvenir ko yan dito. Yung mga natitira, ito na lang yung natitirang mga maliliit. Tsaka yun. Isa na to. Sinabitan kasi. Ayan. Yan. Bulaklak ng kawayan. Yan, mga bulaklak ng kawayan. Meron pa akong bulaklak ng tanglad nandun. Okay. Mga souvenir. Hmm. Hindi kita yung pangalan. Sari-saring mga lugar at kung saan nakuha o saan binili. Yan guys. Ito, mga galing sa ano. Ito, ah, Zambales. Yung mga kabibing yan, Zambales. Tamilok, Zambales. Yan. Ah, ito doon sa kaibigan ko sa Bisaya. Sa taga Negros. Okay. Ito sa pinsan ko to, Dignum. Alam ko nga Siete Virtudes to eh. Kasi yun, may guhit-guhit na yun, oh. Dignum. Lubog po siya sa tubig. Pag tinesting nyo siya, lubog sa tubig, no? E ganyan po ang mga dignum, lubog sa tubig. Wala pong dignum na lutang sa tubig. Kailangan po lubog pag tinesting nyo. Okay guys. Ewan ko, depende rin po sa paniniwala.
Itong kahoy na to. Yan, uh, banahaw, no, banahaw. Uh, Tres Marias. Ito Tres. Tres Maria tawag nila rito itong ugat na to. Ito oh. Tres Maria ang tawag nila dyan. Sa nakapalupot na yan. Pero ito, sinag-araw ito. Yan. Sinag-araw po itong kahoy na ito. Itong pinagpuluputan na ito. Sinag-araw. Tres Maria, sinag-araw. Okay. Yan. Ito naman, nakuha ko ito. Ito kasi, nung nakuha ko to sa Daraitan, hindi ko naman nakuha ito. Para siyang santo. Para siyang santo na nakatayo. Kaya kinuha ko. Ayan guys. Sabi ko, para santong nakatayo. Kinuha ko. Yan. Ano siya, uh, bato ara. Ano, parang ganito rin yan. Yung gantong bato. Ayan, ganito. Yan. Titingnan mo siya parang figurine yun. Okay guys. Ah, uh, ito na yung mutya ko ng tubig. Okay. Ito ilalagyan ko po temporary ng tubig, no. Pero pag ito ipapadala ko na, tinatanggal ko po ang tubig. No. Tinatanggal ko ang tubig niya. Kasi hindi pwede sa L B C ang may tubig. Okay. Okay, okay. Okay. Ayan. Ang hirap buksan naman. Okay. Lagyan natin ng ilaw, no? Para, okay. Malagyan po natin tubig. Linaw, huwag kang lumabo. Hindi ko makikita. Lagyan po natin tubig, no? Ayan guys. Lagyan natin siya ng tubig. Nakita niyo po ba? May nakita po ba kayo? Wala. Okay. Yan. Lagyan natin ng tubig. Linaw.
Mm-hmm. Okay guys. Temporary lang po natin nilagyan ng tubig para makita nyo. Ah, para hindi nyo pala makita. <laughs> Baliktad din, no? Para makita nyo. Para hindi nyo makita ang mutya ng tubig. Yan guys. Makikita nyo lang siya pag tinagilid. Pero bawasan natin ang tubig. Mas maganda bawas. Yan guys. Ah, ano po, bali tatlong piraso lang po ano. Sa isang lagayan ay may apat na piraso. Bahala na kayo kung kanino nyo gustong bigyan. O kung gusto nyo sa inyo lang. Wala po akong ano dyan. Basta sa isang botelya ay apat na piraso. Ano po? Lakihan natin para makita nyo. Yan. Yan. Nakikita nyo guys. O wala kayong makita. Okay. Wala kayong makita guys. Pero pag tinagilid nyo yan, makikita nyo. Ayan. Ayan guys. Pag tinagilid nyo yan, makikita nyo. Ayan guys. Apat na piraso. No. Apat na piraso yan. Okay. Yan, apat na piraso. Yan, apat na piraso. Hmm. Okay. Yan lamang guys. At wala akong ibang mai-vlog, no. Kita mo yung tubig, oh. Nagiging bilog, oh. Tubig yan, oh. Siguro baka yan na yung mga ano. Yan guys. Yan na, nabubuo sila. Oh, tubig yan, oh. Tubig yan guys. Oh. Nagiging bilog na siya. Ayan, oh. Kaya, saan ba yan? Wala na. Tubig yan. Oh, wala na. Tubig. Tubig. Okay guys.
At yung susunod yung ano, yung mutya ng alitaptap. Yung kulay dilaw. Tetestingin ko rin yun. Eh, pero ito lang muna. Pasensya na po kayo, bihira lang po ako mag-vlog, no? Kasi bali halos isang linggo wala akong boses. Ito, mag-isang linggo. Okay, ngayon lang uli nakakapag salita na medyo maayos-ayos. Okay, maraming salamat po sa lahat. Ano po, uh, shoutout po sa ating lahat. Yung mga nakaantabay po sa aking video, maraming maraming salamat po sa mga hindi nagsasawa pa rin po dyan. Okay po. Maraming salamat din po sa mga taong nakasuporta sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kasama na po ang iba't ibang panig ng bansa. Ano po? Hindi ko na po isa-isahin. Basta kilala nyo na po kayo. Shoutout po sa inyo. Okay, isang malaking big shoutout po. Maraming salamat po. Pagpalain po tayong lahat at gabayan. God bless po sa ating lahat.